Bago po natin tawagin si Edwin Go, siya po ang Secretary General ng grupong Motorcycle Dealers Association of the Philippines. Sir Edwin, sandali muna. Let me just lay the predicate para ho mas mabilis po ang ating diskusyon at pag-uusapan na issue. Okay, siguro po naman sa ating mga suki, alam nyo na, no, yung AO nitong LTO na hindi po muna itutuloy kasi nga din po sa dami ho ng mga concern at reklamo. At inaamin po naman ng LTO na may mga pagbabagong dapat na gawin. Okay, sige. Ganito, ha? Motorsiklo. Ang pamamaraan mo para mag-ari niyan, anuman pong uri ng motorsiklo yan, yan man po ay panggamit mo lang, service sa mga anak mo, pang tricycle man po yan, pang mga rider man po yan na mga ginagawang hanap buhay, o pamporma man yan, pang chika babes man yan, ang pamamaraan mo dyan sa pagbili niyan ay dalawang bagay, no?
Delivery riders. Mhm.
Dalawang pagkakataon. Bibili ka sa dealer either cash o installment. Correct? Yes. Cash or installment. Pagbili mo ng cash, walang problema, ililipat sa iyo ng dealer ang pangalan noong pag-aari niyan sa kanyang rehistro. Alright? Registration. Okay. So hawak mo ito. Ibang usapan yung ako yung may may-ari. Ibang usapan yan dito po sa AO ng LTO. Ako yung may may-ari at ako magbebenta. Kapag ho dealer at bumili ka sa kanila ng installment, right? So hulugan. Kapag hindi nakapagbayad po sa hulugan, yung kumuha ng motorsiklo, anong ginagawa ng dealer? Anong tawag doon? Repossess.
Repossess, kinukuha yung kotse or motorsiklo.
Okay. Pag-usapan natin motor. Okay, sige.
Motorsiklo, kinukuha, hinahatak, babatakin, yun ang tawag diyan.
Okay. Sige. So, kukunin po ng dealer yung pong repossessed nga na motorsiklo.
Mhm. Oh.
Okay. Pero mga kapatid, kapag bumili ka rin ng installment sa dealer, oh, nakapangalan doon sa kumuha ng installment yung motorsiklo.
Oh. Oh.
Tama?
Tama.
Yes, habang hinuhulugan mo.
Mm.
Okay. So yung rehistro po niyan ay nakapangalan halimbawa sa akin, Ted Failon. Eh hindi ko binayaran, ni-repossess. So ngayon, hawak ito ngayon ng dealer na repossessed. Binebenta ho naman niya yan sa secondary market, no?
Mm.
Repossessed motorcycles.
Mm.
Okay. So yung bibili niyan, mga kapatid, na repossessed motorsiklo, ang tanong, paano mo ililipat yung pangalan doon sa bumili po ng repossessed na motorcycle?
Hmm.
Di ba?
Yeah, oo nga.
Okay, sige. Diyan tayo magsimula. Good morning, Edwin.
Good morning, Manong Ted. Can you hear me, Manong Ted?
Opo, loud and clear, sir. Opo, salamat na marami. Tama bang sabi ko na yung mga motorsiklo na repossessed installment nakapangalan doon sa unang kumuha ng motorsiklo?
Correct. You're correct on that area.
Okay, sige. So, ngayon, anong ginagawa ninyo doon sa nakabili na ng repossessed motorcycle sa usapin ng ownership ng motorsiklo? Ito ba'y inililipat nyo kaagad doon sa pangalawang bumili ng repossessed? Paano?
No, Manong Ted, normally what a dealer do is pinapa-assume balance muna namin. Kasi Manong Ted, kapag ililipat namin sa second na owner na bibili ng installment ulit, eh paano kung di na naman siya nakabayad? Eh di mahatak na naman, marerepossess na naman. So napakaraming paper trail, no, napakaraming paperwork na mangyayari.
Okay. Okay, sige. So kung ako may hawak ngayon na nakabili ng repossessed, no, mag-a-assume balance ako dito at huhulugan ko pa rin ito, ang hawak kong papel ay yung rehistro ng original owner, tama?
Correct.
Okay, sige.
Hawak mo yung Xerox copy.
Okay.
Xerox copy.
Xerox copy, okay? Alright, sige. So ngayon, assuming lang muna, no, na yung repossessed na motorsiklong hawak ko, eh, na fully paid ko na. Okay? Okay, tama ano ha? Paano ngayon yung paglipat ng pangalan ng rehistro sa akin ng repossessed na motorsiklo?
Yes. Ang gagawin ng isang dealer ay mag-i-issue na ng absolute deed of sale kasi bayad ka na eh. So wala ka nang pananagutan sa dealer. Mag-i-issue na siya ng absolute deed of sale through deed of reconveyance kasi na-repossess na niya dun sa una, so may karapatan na yung dealer mag-execute ng deed of sale. Hindi na yung original owner ang mag-execute ng deed of sale. Bagkus ang dealer na mag-execute ng deed of sale through a deed of reconveyance dahil na-reconvene mo na yung unang pagmimay-ari eh. Nakuha mo na.
So, yung bang original, yung original na merong na may may-ari ng motorsiklo, kung saan sa kanya nakapangalan yung rehistro ng motorsiklong yon, paano mo maililipat sa dealer yung ownership? Eh, on record sa LTO, akin yung motor eh.
Hindi namin nililipat, hindi na namin nililipat balik sa dealership yung ownership. As is na lang, hinihintay namin na mabenta namin or mabili ito sa amin na mababayaran kami ng buo through assume balance or whatever means. Minsan binibili rin ng na palugi na binebenta ng isang dealer, yon binibigay na namin kaagad yung mga original para ma-transfer niya.
Okay. Okay.
Ngayon, nagpapapirma doon sa original owner ng deed of sale.
So, Nag? Pakiulit, dali muna ha. Pakiulit, pakiulit kamo, naputol ka. Nagpapa?
Nagpapapirma kami ng deed of sale kahit na nahatak na namin, minsan nakikiusap kami, pirmahan mo tong deed of sale. Para pag may bumili, susunod, ay magamit namin yung deed of sale na ikaw ang, kung baga sa ano, may transfer niya.
Okay.
Hindi lang panunod.
<clears throat> Okay, sige.
Pag pinanod, within how many days, kailangan ma-execute mo yung transfer
Okay, ganito, kasi nagpuputol-putol ka, ano. So, nag-execute kayo ng deed of sale between the original owner and to whom?
to the new buyer.
To the new buyer. Ha?
Mm.
Okay, yung deed of sale na iyon, paano kung yung original owner eh, hindi mo na mahagilap?
Oo.
Paano yung deed of sale niyo? How can you perfect the sale between the original owner and the new buyer?
Normally, ang ginagawa ngayon ng mga dealer, pagbili pa lang ng isang bagong unit through installment, nagpapapirma ng blankong deed of sale.
Yon, dyan tayo magsimula. Okay, dyan ang ating point of discussion. Magkakaroon ng open deed of sale.
Oh, yes, open.
Yes, okay. So meaning, open deed of sale, ito ang dokumentong hawak niyo na pag hindi ka nakabayad, tumakbo ka man, di ba? Basta mabawi namin ng motorsiklo, hindi mo hawak yung original na rehistro, tama?
Yes. Hindi hawak ng owner.
Yes, okay. Yes, okay. Yes, so meron akong open deed of sale. Ito ngayon ang pinirmahan mo na ito eh. So ang pipirma dito ay itong, ayun, itong bagong owner. Yan ngayon ang pinagbabawal ng LTO.
I really don't know kung bakit.
Hindi, yan <laughs> ang pinagbabawal ngayon ng LTO, ha. To be straightforward, ha? Kasi Edwin, huwag ka mag-alala, ha. We are here to solve this problem, no? Oo, kasi alam ko, yan kasi ang common practice, Edwin, di ba?
Yeah.
Maging sa mga used cars.
Yes.
Tama? Oo.
Yes.
O, blank deed of sale. Bahala na kung kanino ko bebenta yung auto ko, di ba? Kasi nga, meron na akong blank deed of sale.
Yes.
So, ibig sabihin yan, actually, oo, yung reporting kasi dito pinag-uusapan eh, within 5 days, yung buyer, I mean yung seller, dapat mag-report sa LTO.
Correct.
Motor man yan o sasakyan o kotse, mag-report within 5 days sa LTO.
Mhm.
Otherwise, 20 mil ang multa.
Correct, 20 mil.
20 days na dapat kapag na meron na akong deed of sale, mairehistro ko. Kung hindi, 20 mil ang multa. Okay, sige. So yan ang common practice ngayon. Open deed of sale. Alright? So paano mo yung paglilipat nito dito sa pangalan ng bago nakakuha, ano ang magiging petsa ng deed of sale na iyan?
Kung kailan niya natapos bayaran ang kanyang pananagutan. So tulad sa amin, mga dealer, pag pina-assume balance namin yan, for example, dun sa bagong transaction ng second buyer, it will take him, let's say, 18 months na lang to pay for the unit na ina-assume niya. So after 18 months, dun lang mag-execute ng deed of sale papunta sa kanya.
Eh, paano yon? Kasi under the law, ano ho, yung motor na iyan kapag na-involve sa aksidente o anumang problema, yung pa ring orihinal na may may-ari ang siyang mananagot. Yan ay nasa batas ngayon. Yan din ang concern nga ng LTO. How do you solve that conundrum, Edwin, kung yung may may-ari, eh, hindi niya nahawak yung motorsiklo at open deed of sale? Paano yung pag-prove doon?
Normally, kapag hulugan nila binibili, they sign a voluntary surrender paper.
Okay?
So meron silang hawak na kopya. For example, Ted, si partner Chacho bumili ng isang motor. Hindi na niya bayaran. Pero dun sa umpisang proseso, pipirma si Madam Chacha na yung mga documents kasama doon ay voluntary surrender. Na kapag hindi na bayaran, pipirmahan lang niya yung voluntary surrender, good as binabalik na niya yung responsibilidad o binabalik na niya sa dealer yung motor.
Okay. <clears throat>
So hawak na ulit ng dealer ang motor.
Okay. Yung open deed of sale, yung deed of sale actually, no, yung absolute deed of sale, no, ng motor vehicle, kailangan yan as a legal requirement sa LTO to change ownership, right?
So,
Okay.
yes, correct.
At yan hindi pa pwedeng hindi notaryado, di ba?
Yes, pag hindi notaryado, hindi mae-execute yung deed of sale na yan.
At
Kaya walang nagpapanotaryo muna ng open deed of sale dahil di pa nga malaman kung sino yung next na possible owner.
okay. Hindi malaman kung sino yung next possible owner. Sige, kung nabayaran ko na lahat, etc., yung deed of sale, paano no notaryo ng notaryo kung hindi niya kaharap yung original owner? Eh, hindi mo na mahagilap yon, hindi nasisipot yon. Eh, di ba sa ilalim ng notary law, nakalagay doon, subscribe before me?
Yes.
Dapat present <laughs> yung parties sa notaryo?
Ted, alam mo naman ang normal practice natin dito, pag may valid identification na may present, representing the original owner, that's already enough.
That is enough, but that is not the requirement of law, right? I mean, to be straightforward about this, right?
Yeah, ibang usapin yun, ibang usapin yun.
Na hindi mo maaaring sabihin ibang usapin yun, Edwin, kasi we're talking about, ito kasi nga ganyan ang gustong makorek ng LTO, no? Kaya nga pagtulong-tulungan natin. Kasi lahat tayo dito guilty, di ba? Kapag meron ka na naibentang auto, practically, pumirma ka rin eh, ng open deed of sale eh, di ba?
Yeah.
Tapos doon, tapos yun, napanotaryohan sigurado ko yun kasi hindi pa pwede yung idaan sa HPG sa clearance <laughs> at pati sa LTO kung hindi notarized, di ba?
Exactly.
You know what I'm saying? Okay, sige.
Yes.
Yan nga ngayon ang gustong makorek natin. Paano na ito? Sige. So, iyan po ang problema ngayon. Kayo mismo sa mga dealers ninyo, basically, hindi kayo nakonsulta dito sa AO na to?
Actually, in passing lang, there was a talk about this, but it was not in-depth discussion. Kaya pati kami nagulat dito sa alituntunin na ito na nilabas ng LTO na very, very exorbitant ang kanilang penalty. Kaya nakakagulat dahil sa dami ng repossessed unit namin, sa amin nakakarga yung 20 mil.
Okay, yun na yun. Sige, di ba? Kasi practically, oo, sa pag-change nyo ng ownership, pagpaparehistro, late na kayo lagi. Hindi na kayo compliant doon sa time frame na binibigay ng AO, right?
Yeah. Kasi hindi mo malaman kung kailan may bibili, kailan may mag-a-assume balance ng repossessed unit mo eh.
Okay.
Marami kang repossessed unit na isang taon, 2 taon, 3 taon, meron pa nga 5 taon na nasa bodega.
Oo. So ngayon, ilan bang mga motorsiklo, meron ba kayong estimate sa inyong sector, Edwin, ang repossessed units? More or less?
I will give a wild guess, no? Every year after COVID, nakakabenta tayo ng 1 million plus. Sabihin natin 10% doon. Kasi yun ang rule of thumb sa industry. Kapag ang repossessed unit ng isang dealer ay lumagpas ng 10%, lugi na, magsasara na yung dealer na yun. Kasi lahat ng kinibudas na punta na sa repossessed.
So,
So kung 100, yeah, Ted, go ahead.
kung 1 million, go ahead, go ahead, go ahead.
So kung 100,000 yun, kung simula pa way back, siguro mga milyon na units ang nasa bodega ng mga dealers.
Na repossessed, no? Oo. Okay, sige. So, ganito, siguro naman nabasa nyo na mabuti, no? Yung AO and then yung kanilang pagsasabi na hold in abeyance muna and the corresponding laws na pinanggagalingan ng AO na ito. What do you recommend?
I would recommend that they put a timeline. Let's say, wag na natin iparetro kasi mahirap iparetro. Para bang maraming maraming pwedeng isipin. Ito ba ay isang paraan ng pag-raise ng pondo? Ito, marami kang pwede isipin. Tama, Ted, kapag niretro mo dahil milyon na units nga ang pinag-uusapan. Siguro if you ask me on my personal opinion is lagyan na lang natin ng timeline, let's say 2025. Starting 2025, lahat ng repossessed unit, lahat ng whatever, i-report. Kahit na hindi pa nabibenta, pwede namin i-report o na-repo na namin na ibalik sa amin. Kasi yung pagbenta, question mark yun eh.
Okay.
Manong Ted, question to know when I can really sell that unit. Ngayon kung owner to owner yan, palagay ko, pwedeng i-report ka agad ng first owner at yung second owner, kailangan i-transfer niya kung yun ang batas.
Oo.
Walang problema. Pero sa dealer, malaking problema yan.
Okay, sige. Kasi nga ngayon, ang narinig ko, no, as we speak now, they are watching and then they have a conference today para ilatag nga ito. One of the proposal is gawin ngang effective January 1 ng 2025, no? Hindi retroactive. Okay, sige. Assuming nga na gano'n ang mangyayari, oo, ang inyong problema dito ngayon sa mga repossessed ninyo ng mga nasa bodega at nandiyan sa inyong mga display center na maaaring ibenta, ang mga rehistro niyan doon pa sa original owner, may hawak lamang kayo ng open deed of sale at ilang pang dokumento. Oo, hindi nyo yan din <laughs> paano yon? So, lalabas din na kapag nag-transfer na kayo dito sa bagong owner ng mga papel nito, lalabas din na nag-violate na <laughs> yung original owner nito for not reporting the sale, hindi ba?
Yes, correct. Kaya nga sabi ko, maglagay tayo ng timeline, Ted.
<laughs>
Pag naglagay tayo ng timeline, sabihin yung mga luma, i-absuelto nila yon.
Amnesty, amnesty, amnesty.
Yes, parang amnesty na lahat ng lumang modelo, hanggat hindi nabebenta yan, pag nabenta nyo, let's say in 2027, absuelto pa rin yan. Walang penalty yan. Kasi nga, nasa dealer yung motor eh. Hindi naman ito yung tumatakbo sa kalsada eh.
Oh, sige. May tanong ka ba siya, please? Oh.
Yes. Sir Edwin, medyo curious lang ako, no? Kasi ito na nga yung nakasanayan at kalakaran dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa baka pwede tayo matuto on how they do this, yung mga repossessed units. Kasi as from what I know, lease kasi ang uso sa ibang bansa eh, no? Hindi sale. Tama po ba? Ngayon, sa mga dealers na second-hand cars ang hawak, ano yung pwedeng gawin natin kung ganun nga po kadami yung mga hawak ninyong units?
Yun ang siguro kailangan pag-aralan na ng motorcycle industry kung kailangan i-shift na from a sale to a lease.
Yun, oo.
Kasi that is two different carabaos na eh.
Kasi yun nga pong ginagawa. Yung nabanggit nyo rin po kanina, may sinasabi po kayo, kung medyo nag-iisip kayo, ano ba, bakit biglang ginawa ito? Nagkaroon ng consultation pero hindi in-depth o discussion, hindi malaliman po yung pag-discuss. So they reached out to you, pati maging sa ibang grupo, ang LTO po, ukol dito sa AO na ito?
I think hindi kami na kasama dyan. Like yung huling memo, yung pag-suspend at sa pag-ayos nila ulit, di ba? Maliwanag doon sa memo, regional director, district head, whatever. Sila lang. <laughs> Sila lang ang mag-iisip niyan. So magugulat na naman tayo, hindi kasama ang private.
Okay. Okay. Sige, sige. Alright. So moving forward, kasi nga everything is under <laughs> water the bridge, no, dito sa mga order na ito ngayon. Moving forward, meron ba kayong position ng paper na ilalabas na para makopyahan kami dito at matawagan namin ng LTO, kayo mismo matulayan natin? Because I'm sure sa inyong binabanggit na kayo ang tatamaan dito at na pinag-uusapan natin dito ay milyon-milyong pisong penalties. Importante na mapakinggan ang inyong panig. Anong balak niyong gawin?
Magko-convene kami ngayon ng isang group within our group, no? To come out with a position paper regarding this AO or this penalty o pag-transfer nito. We need to get all the data from all the dealers, which is very hard para sa amin. Dahil, this private business, para bang sikreto eh, hindi mo pa alam kung ilan units mo na repossess. Kahiyaan yan eh. Ang dami mo pala repossess, di ba?
Aha. Oo.
So, ibig sabihin, tax ang iyong credit investigation. Kaya yung mga info na yan, yung mga data na yan, hindi ka agad nakukuha or minsan eh, hindi mo makukuha. So, guesstimate
Oo. Meron bang issue ng taxation din dito, Edwin?
ay lugi parati ang dealer dahil bayad na kami kaagad sa VAT o whatever eh. Kapag narepo na, bayad na yan eh.
Kaya nga. So, nagbayad ka ng tax na repossess yung motorsiklo, hindi mo pa nare-recover ang puhunan mo doon kasi ikaw ang nag-finance nung repo, nung motor.
Yes, exactly. Bayad na yan eh. Buo, babayaran mo eh.
Oh, kasi
Tapos utay.
Go ahead, go ahead.
So utay-utay mo sisingilin yan, bayad ka na, nauna na yung tax mo. Kapag na-repossess mo, wala na, lugi ka na. Tapos hindi mo rin mabebenta at a good price dahil yung bibili, alam niya, repo yan. Kahit na one day lang gamit, kapag ang term, nahatak na yan eh. Kahit isang araw lang, hatak na. Repossess na.
Sabi nga eh, kapag gumulong na yan, oo, eh, segunda mano na yan ang kanyang presyo. O sige, so kasi nga ang inyong kitaan dito, meron kayong financing, no?
Exactly.
Kayo mismo nagfi-finance para doon sa mga nagda-down payment, no? Sige, gaano ka, ito, so okay na tayo doon, ano? Hintayin din namin ang inyong position paper dito at maliwanag na.
Yeah.
Gaano karami sa inyong hanay yung kasi ngayon, Edwin, napansin lang namin ha, mawalang galang sa inyong sektor, kasi ngayon ang motorsiklo napakadaling bilhin. Oo, meron ka lamang, yung iba kasi meron ng promo eh, 2,000 lang, di ba? 5,000 piso pang down payment, napayag kayo kaagad. Oo, di ba?
Yeah.
Kahit na hindi pa nga marunong magmotorsiklo, sasabihin marunong ka ba magbisikleta o pwede ka na magmotor. Alam mo yon, kaya ang daming may motorsiklo, pasaway. Kasi nga hindi marunong magmotor, biglang may motorsiklo na, di ba? Kaya marami din aksidente. Gaano karami sa inyo, Edwin, yung nag-down payment lang at hindi na bumalik? As in, tinangay lang yung motor na wala na lang?
Actually, Ted, if I would give a wild guess, tulad yan ng sinabi ko sa iyo kanina, Ted, these are secret data o kahiyaan na data na hindi nilalabas sa kapwa dealer. Pero if I would give a guesstimate, medyo it's quite a big number. Basta hindi dapat lumagpas ng 10% ng total sale ng dealer.
Okay.
Kasi pag lumagpas yan, definitely magsasara yung dealership na yan pag lumagpas.
Okay, sige. Okay, sige. So, Edwin, salamat na marami sa iyong panahon. Mas naintindihan namin itong isyong ito at kami katuwang ninyo para natin pag-usap-usapan lahat ito para nang sa ganon magkaroon ng, kumbaga, appropriate. Bagamat hindi natin maitatanggi, Edwin, ha? Oo, na, kasi kung ang pinag-uusapan ninyo eh multa, may kulong ito. Alam mo ba may kulong ito?
<laughs> Yeah.
Oo. Kahapon na-interview namin taga-LTO, may kulong ito. 6 years lang naman. <laughs> Eko.
Kaya nga eh, nakakatuwa, Manong Ted eh. So maraming lumalabas. I think all of this stem from the RA 11235, yung Motorcycle Crime Prevention Law. Yung author yata nito, malaki ang galit sa motorcycle user or owner.
So, doon nag-stem lahat yan eh.
Well anyway, na andyan na yan. Siguro maganda rin, eh, lumapit kayo sa kanya dito sa mga author nito. Yung isa dyan ngayon, re-electionista pala, ha? Okay. O, sige. So ganito, Edwin, abangan namin yung inyong position paper at nang sa ganun din, eh, magawa natin to ng kaparaanan nga para maiayos ito na hindi naman po maparusahan ng lubos yung mga wala namang intensyon gumawa ng illegal, di ba? Opo, dito po nga sa pag-aari ng motorsiklo.
Yeah.
Salamat, Edwin. Meron ka ba bang ibang mensahe? O meron ba kayong promo?
<laughs> Interesado ka, ah. Oo.
Natatawa si Edwin eh.
Gusto ko lang yung Yakult, yung litro.
Ayun, litro po.
Cha-cha.
Sige.
<laughs> Sige.
Oo. Ni-research ko. Pwede nga, hindi bawal.
Ang alin?
Oo, kahit magtatlo ka o dalawa.
Nang alin?
Nang Yakult.
Eh, motorsiklo pinag-uusapan natin dito eh.
Ay, sorry, nasa motorsiklo pala tayo, sorry. Oo.
Bigyan kita na dyan ng bravo, gusto mo.
Ayun, baka gusto ni sir.
Okay, sige.
Oo.
Okay. Okay, Edwin?
Salamat. Salamat.
Opo, thank you.
Sir Edwin Go, ang Secretary General po, mga kapatid ng Motorcycle Dealers Association of the Philippines.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.